Kasunod ng pagsasakatuparan ng mga investment pledges na nakuha ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang mga biyahe, inaasahan na madadagdagan pa ang job opportunities sa bansa ayon sa Department of Trade and Industry. Ang detalye sa report ni Alan Francisco. Rise and Shine, Alan.
Naisasakatuparan na ang mga pangakong investments mula sa mga foreign trips ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Dahilan para maisulong ang posisyon ng Pilipinas bilang nangungunang investment destination sa Asia para sa mga banyagang negosyante. Yan ang sinabi ng Department of Trade and Industry o DTI kung saan nakapagtala ng higit 72 billion US dollars sa halos 150 projects. Sa bilang na ito, 46 projects kasama na ang 14.2 billion US dollars ay naisakatuparan na. Ibig sabihin na kumpleto na ang mga proseso para sa pagpaparehistro ng mga proyekto. Ang mga investments na ito ay sa iba't ibang sektor gaya ng manufacturing, IT, BPM, renewable energy, infrastructure, transport and logistics, agriculture at retail. Sa mga sektor na ito, ang manufacturing ang may pinakamalaking share sa usapin ng dami ng proyekto. Ayon sa pamahalaan, mula sa Japan ang may pinakamaraming proyekto na naisasakatuparan na, sinundan ng Estados Unidos. Depende sa sektor ang implementation period ng partikular na proyekto. Samantala, ang mga foreign investor ay nagsasagawa ng pre-implementation at planning activity sa kanilang mga bansa para sa natitirang mga proyekto. Kasama rito ang 58 billion US dollars na investment pledges. Para mapabilis at mapasimple ang proseso ng pamumuhunan, ang gobyerno ay una nang nagpatupad ng policy initiatives tulad ng Executive Order 18 na naglikha ng Green Lanes. Aprobado ito ni Pangulong Marcos noong Pebrero ng nakaraang taon. Ayon kay DTI Secretary Alfredo Pascual, porsigido ang gobyerno na gawing makatotohanan ang mga investment pledges. Tinitiyak din nila na ang mga presidential visit ay nagiging instrumento para sa mga oportunidad na makatutulong sa Pilipinas. Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.